Tinanong ko kayo kung ano yung mga katanungan or questions na gusto nyong itanong sa akin. So, marami yung mga nag-reply, nag-comment, and natutuwa ako dun sa iba, natatawa ako dun sa iba. At sasagot ako ng limang mga katanungan na binigay niyo sa akin at sasagutin ko ngayon, okay? So, yung mga napili ko, yung unang-una, bakit po Marie and Amelia ang name ng account namin? So, yung Marie and Amelia po is second name nung mga anak ko. Yung Marie is a second name ni ate and Amelia is second name ni Bunso. So, pinagsamang name nila yan, kaya naging Marie and Amelia. Okay? And then, yung second question natin is, newbie here, taga saan po kayo, ma'am? So, currently, nandito ako sa United States, pero ang province po namin sa Pilipinas, my province is Oriental Mindoro. So, nasa Mansalay, Oriental Mindoro po ako galing. So, yun yung ating second question. Yung third question naman natin is, eto na, <laughs> galing kay Angela Rodero, sabi niya, what is the biggest mistake in your life? So, ano daw yung biggest mistake in my life? I don't think I have really a big mistake in my life. Hindi siya, I might have created a lot of mistakes, pero hindi siya ganun kalalaki. But kahit marami akong mga mistakes or pagkakamali na nagawa sa buhay ko or whatever, hindi ko siya pinagsisisihan. Wala, sa lahat na nangyari sa buhay ko, pinagdaanan ko, wala akong pinagsisisihan. Lahat ng pinagdaanan ko, I'm grateful for it. Nagpapasalamat ako dahil kung ano man yung halimbawa naranasan ko, yung mga pagsubok, it made me to become a better person, a stronger person. So, ayun, whatever mistakes I have made, wala akong ganun kalaking nagawa. Maybe small mistakes, but I'm proud of them and I like kung ano man yung mistakes na mga nagawa ko sa buhay ko. Okay? So, and yung pang-apat natin, galing kay Jessica, sabi niya, paano po naging kayo ni Mr. mo po, madam? Yeah, so, first and foremost, I'm not a teacher, so don't call me madam, okay? <laughs> Anyway, just kidding. Kami ni Ham ng husband ko, nag-meet kami sa Israel. So, I was working in Israel, tapos nag-migrate siya doon. American siya, pero Israeli din siya, Jewish. So, nag-serve siya sa army and nag-meet kami habang nasa army siya. And so, yun, after a couple of years, na tumira kami sa Israel, then nag-migrate kami sa United States. Bumalik kami dito kasi nandito yung mga parents niya. So, ayun, nag-meet kami sa Israel.
And the last one, actually last na ba? Or two more, I guess. Ang sabi niya, sabi ni Noelito Castillo, "What is the secret of a happy marriage daw?" So, alam niyo ba ang sagot? <laughs> Anyway, I think some of you know about it. Kung halimbawa, you guys are happy with your partners or maganda yung marriage nyo. But as you all know, it takes two to tango. So, everything is about partnership. Kumbaga, lahat yan dapat partner kayo sa buhay. First and foremost, dapat mahal niyo yung isa't isa. After na mahal niyo yung isa't isa, dapat nire-respeto at ginagalang niyo yung isa't isa. Honest kayo sa isa't isa. Yun yung basic ng marriage. And yung communication nyo, dapat open yung communication nyo. You're not lying to each other. And dapat lahat nagtutulungan. Especially sa mga husband dyan na dapat binaalagaan niyo yung asawa nyo, yung mga asawa nyo. Kasi kung yung mga asawa nyo, pinababayaan nyo, mapapabayaan din kayo. Kaya kayo naghahanap ng iba kasi feeling nyo pinababayaan kayo ng asawa nyo. But the thing is, yung mga asawa nyo busy yan sa pagiging may bahay. Hindi nyo alam kung gaano yung trabaho namin as you know, may bahay. So, sana suportahin niyo yung asawa nyo, tulungan nyo, alagaan nyo para ibalik din sa inyo ng asawa nyo yung pagmamahal niya binibigay at pag-aalaga niyo sa kanya. So, yung basically, yung sekreto is magtulungan kayong dalawa. I mean, you should keep the love, you should keep the respect to each other. So, yun yung para sa akin na importante na dapat honest kayo sa isa't isa para mag-grow yung relationship nyo. And I guess commitment, yung commitment nyo sa isa't isa, loyal sa isa't isa, kasi yan yung unang-unang basihan ng pagiging matibay ng isang relasyon kung loyal kayo sa isa't isa, 'di ba? Kung nakikita nung babae na loyal si husband, so walang masyadong problema. So I guess that's it. Medyo napahaba na yung explanation ko, but I guess that's it. It's the love, the respect, yung pagtutulungan at honesty nyo sa isa't isa. And the last one, <laughs> sabi ni Jella Caster, paano po magpahaba ng pasensya? Paano daw magpahaba ng pasensya? <laughs> Well, what can I say? It takes some growing up. Alam mo yon. I guess sometimes nagmamature yung isang tao and You should know how to pick your battle. Alam niyo yun, yung battle niyo, kung ano yung laban. Dapat pinipili niyo yung laban na ipipick niyo. Hindi lahat dapat sinusugod niyo. So, merong mga bagay, merong mga issue na kibit balikat na lang, palampasin niyo lang. At meron din mga bagay na importante na kailangan nyong, what do you call it? Pay attention to or kailangang isolve yung mga problema. So, basically, pahabain ng pasensya. It takes some, how do you call it? Parang inner understanding siguro sa maturity na wag mong pansinin yung mga hindi naman ganun ka-importante. Pag hindi ka ganun ka-importante, just, kibit balikat lang, wag mo na lang pansinin. So, yan, ganun lang. Hindi lahat ng laban kailangan mong sugurin. May mga bagay, may mga laban na pabayaan mo na lang and let the other, alam mo yun? Para sa akin nga, halimbawa may problema ako or whatever, or may bumabagabag sa akin, binibigyan ko siya ng 7, halimbawa, this is the first day, and yung first day na yun, talagang iniisip mo siya, yung talagang you're very upset. So, I give it like 7 days, 7 days, and after 7 days, tingnan mo kung yung same, pareho yung feeling mo today at in 7 days. Kasi pagkatapos ng 7 days, mag-iiba na yung tingin mo dun sa sitwasyon na yon. So, just give it some time. It takes time. And yun lang. So, yun guys. Kung meron pa kayong mga tanong sa akin, I will post more in the future and then we can talk about it more. Marami pong salamat sa mga nag-comment and sa mga sumusuporta sa channel namin. So that's all for today. Thank you. Bye!